Sa gitna ng malawak at tigang na disyerto ng Turkmenistan, may isang lugar na tinaguriang "Door to Hell." Sa unang tingin, parang isang dambuhalang sugat sa lupa, umiilaw at naglalagablab na parang apoy mula sa kailaliman ng mundo. Dekada na ang lumipas mula nang mabuo ito. Noong 1971, isang grupo ng mga siyentipikong Soviet ang naghanap ng natural gas sa lugar na iyon. Ngunit habang sila'y nagbubutas ng lupa, aksidente nilang nabutas ang isang malaking bulsa ng natural gas, dahilan upang bumagsak ang lupa at mabuo ang isang malaking bunganga. Dahil sa pangambang mailason ang hangin ng nakalalasong methane gas, minabuti ng mga siyentipiko na sindihan ito, umaasang mauubos ang gas sa loob lamang ng ilang araw. Ngunit lumipas ang mga taon, hindi pa rin namamatay ang apoy. Sa katunayan, lalong naging simbolo ito ng kababalaghan at kapangyarihan ng kalikasan. Ang Door to Hell ay may lalim na halos 30 metro at lawak na higit 70 metro. Sa gabi, mistulang isang portal ito patungo sa isang mundo ng apoy, at ang init na nagmumula rito ay mararamdaman kahit malayo pa. Maraming alamat ang umusbong mula rito. Sabi ng ilang lokal, ito raw ay isang pinto patungo sa ilalim ng mundo, binabantayan ng mga espiritu ng apoy. Ang iba naman, naniniwalang ito ay paalala ng kalikasan sa kasakiman ng tao. Dahil sa kakaibang tanawin nito, dumadayo ang mga turista mula sa iba ay ibang panig ng mundo para masilayan ang walang humpay na apoy. Ngunit habang patuloy ang paglalagablab nito, nananatili itong babala na may mga puwersang hindi kayang kontrolin ng tao. At minsan, ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring magbunga ng isang walang katapusang apoy. See you sa next video. Ito po ang inyong GBB Vlogg para sa mabubuting kaalaman. Subscribe, like, and share.